Noong Nobyembre 2018, isang magandang babae ang nagplanong makipagkita sa kanyang bagong kaibigan sa Facebook. Mahigit isang linggo na silang nag-uusap at nagkaroon na sila ng magandang pagtingin sa isa't isa. Ngunit sa sandaling makilala niya ang lalaking ito, isang hindi magandang pangyayari ang naganap at ang pakiramdam na iyon ay naging isang masamang panaginip. Siya ay nawala sa isang misteryosong paraan. Ang kaso ay nagdulot ng galit sa mga mamamayan ng Greece dahil sa maraming nakapanlulumong detalye at ito rin ang naging simula ng mga kilusan para sa mas mahigpit na pagpapatupad ng batas. Kaya, ano nga ba ang nangyari? Sino ang may sala? Ano ang nakakalungkot dito? Bakit nagalit at nakipaglaban ang buong Greece? Para masagot ang mga iyan, sabay-sabay nating panoorin ang video ngayon. Ngayon, pag-uusapan natin ang bansang Greece. Ano ang naiisip mo kapag naririnig mo ang bansang ito? Marahil ay ang mga estatwa ng mga diyos na nakatayo sa mga talampas ng Athens o ang mga puting bahay sa tabi ng dagat o simpleng magandang panahon, hindi ba? Ano man iyon, ang Greece ay palaging isang kamangha-manghang bansa na hindi natin maikakaila. Dito nakatira si Eleni Topaloudi, isang 21 taong gulang na estudyante sa kolehiyo. Siya ay anak ni Yanis at Kula Topaloudi. Ipinanganak siya sa isang lungsod malapit sa labas ng Didimoteiko noong Enero 15, 1997. Si Eleni ay isang matalino, masayahin at palabirong bata. Isa siya sa mga pinakakilalang individual sa mga party at mga pagtitipon. Ang kanyang mga magulang ay laging mapagmahal sa kanya at sa kanyang kapatid na lalaki. Lagi silang handang samahan, aliwin, at palakasin ang kanyang loob anumang oras. Si Eleni ay napakatalino rin at isang huwaran ng mga kabataang babae na puno ng ambisyon. Hindi niya kailanman iniiwan ang isang gawain ng hindi natatapos at laging ginagawa ang lahat para matapos ito. Ang katangiang iyon ang tumulong sa kanya na makamit ang pinakamataas na marka sa paaralan noong siya ay nag-aaral pa. Isa rin siyang henyo sa wika. Dahil sa edad na 18 ay marunong na siyang magsalita ng tatlong wika: Greek, English at Dutch. Pagkatapos makapagtapos ng high school, nagpasya si Eleni na lumipat sa magandang isla ng Rhodes para mag-aral sa University of the Aegean. Kahit na mahal niya ang kanyang pamilya at nag-aalala sa pag-alis, nararamdaman niya ang pagnanais na maging malaya, kaya't para sa kanya, tama ang kanyang desisyon. Hindi nagtagal, Tuluyan nang nakasanayan ni Eleni ang pamumuhay sa isla ng Rhodes. Bilang isang estudyante, ang kanyang buhay ay puno ng kasiglahan at sigasig, kaya mabilis niyang minahal ang magaan na kapaligiran at ang mga palakaibigang tao sa islang ito. Inisip pa nga niya na gusto niyang manirahan doon magpakailanman dahil mahal niya ang lahat dito. Sa panahon ng kanyang pag-aaral at paninirahan sa isla, marami siyang naging kaibigan. Karamihan sa mga taong nakilala niya ay nagustuhan ang kanyang pagkatao. Sa kanyang ngiti na nagbibigay ng positibong enerhiya at ang kanyang mga nakakatuwang kilos, kasama ang kanyang maitim na buhok at malalalim na mga mata, nakakuha siya ng atensyon mula sa mga kalalakihan sa isla. Noong Nobyembre 2018, habang nag-i-scroll si Eleni sa Facebook, nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang lalaking nagngangalang Alexandros Lautsetis, 19 taong gulang. Si Alexandros Lautsetis ay nakatira sa isla at sa pamamagitan ng kanyang mga mensahe sa kanya, ipinapakita niya ang isang palakaibigang imahe. Siya ay napakagalang, pinupuri ang kanyang hitsura, at madalas na sumasali sa mga lokal na maraton. Marami sa mga ito ay para sa kawang gawa. Kaya't naramdaman ni Eleni na kaakit-akit siya. Dahil dito, naging mas malapit sila. At ang kanilang pag-uusap ay unti-unting umikot sa pagbabahagi ng mga personal na interes. Sinabi rin ni Eleni na mahilig siyang maglakbay at may malaking pagmamahal sa magandang isla ng Rhodes. Pagkatapos ng halos isang linggong pag-uusap, nagkasundo silang mag-date sa isang Greek fast food restaurant. At noong Nobyembre 27, 2018, ang kanyang pakikipag-date kay Alexandros Lautsetis ay itinakda sa tampong ng gabi. Nagparada si Alexandros Lautsetis ng isang maliit na van, hindi kalayuan. Nakunan ng CCTV ang pagpasok niya sa pangunahing pinto ng gusali kung saan nakatira si Eleni. Naglakad-lakad siya sa harap ng apartment niya hanggang sa lumabas siya para simulan ang kanilang unang date. Nagbeso sina Alexandros Lautsetis at Eleni bilang magalang na pagbati bago sila sabay na naglakad papunta sa kanyang van. Ang sasakyan ay walang anumang espesyal. Ngunit ang mas ikinagulat ni Eleni ay hindi lang silang dalawa ang nasa sasakyan. Sa likurang upuan ay may isa pang lalaki. At nalito si Eleni dito. Inakala niyang silang dalawa lang ang magde-date.
Nagpakilala ang lalaki bilang si Manolis Koukouras at sa hindi malamang dahilan, pumayag siya at silang tatlo ay kumain sa isang kebab shop. At narito ang ilang impormasyon tungkol sa hindi inaasahang bisitang ito. Si Manolis Koukouras ay anak ng isang mayaman at maimpluwensyang pamilya sa lugar. Nagmamay-ari ang kanyang pamilya ng maraming tindahan, bar, restaurant at ari-arian at halos nasanay si Manolis Koukouras na laging nasusunod ang gusto niya. Madalas niyang gamitin ang pera para ayusin ang anumang problema at sa madaling salita, siya ay isang spoiled na binata na hindi gaanong kinagigiliwan. Mayroon din siyang ilang mga alitan sa batas na may kinalaman sa pagnanakaw o pananakit sa iba. Lahat ng kanyang mga paglabag ay inaayos gamit ang pera. At mukhang ang van na sinasakyan ni Eleni ay pag-aari ng ama ni Manolis Koukouras. Sa buong date, patuloy na ipinagmalaki ni Manolis Koukouras ang kanyang kayamanan at katayuan kay Eleni. Naging dahilan ito para hindi siya maging komportable. Patuloy na ikinuwento ng lalaking ito sa kanya na ang kanyang pamilya ay may marangyang bila at iminungkahi niya na sa halip na maupo sa isang fast food restaurant, dapat silang bumili na lang ng pagkain at pumunta sa kanyang villa. Ang hiling na ito ay medyo malayo sa kanilang orihinal na plano. Ngunit si Manolis Koukouras ay napakahusay mangumbinsi at si Alexandros Lautsetis ay sumang-ayon din sa ideya. Si Eleni naman ay napilitan na lang sumang-ayon. Nagpadala siya ng mensahe sa isang tao para hilinging tawagan siya sa loob ng isang oras. Malinaw na hindi siya komportable sa sitwasyon, ngunit kailangan niya ng magalang na dahilan para umalis. Nang magring ang telepono ni Eleni dahil sa tawag ng kanyang kaibigan isang oras pagkatapos, walang sumagot. Ito ay hindi pangkaraniwan. At naisip ng kanyang kaibigan na marahil ay naubusan lang ng baterya o baka nagbago ang isip niya. Ngunit hindi alam ng kaibigan niya kung nasaan si Eleni, kaya nagpadala na lang siya ng maikling mensahe. Nakalulungkot, pagkatapos noon ay hindi na nakauwi pa si Eleni. Noong Nobyembre 28, 2018, isang araw pagkatapos mawala si Eleni, habang papunta sa trabaho ang dalawang residente sa umaga, isang kakaibang bagay ang nakakuha ng kanilang pansin. Pagtingin sa ibaba ng talampas, ang kanilang pagkamausisa ay mabilis na naging takot dahil napagtanto nilang isang katawan ng tao ang kanilang nakikita at mabilis silang tumawag sa mga autoridad. Hindi pa naanod ang katawan dahil mababaw ang tubig noong umagang iyon. Kung tumaas ang tubig noong nakaraang gabi at inanod ang katawan, posibleng hindi na ito natagpuan kailanman.
Ang katawan ay pag-aari ng isang batang babae at mula sa mga marka sa kanyang katawan, makikita na siya ay dumanas ng matinding pananakit bago pumanaw. Habang hinihintay ang resulta ng forensic examination, ang tanging pagkakakilanlan na hawak ng mga autoridad ay isang tattoo ng rosas sa kanyang bukong-bukong. Sinimulan ng pulisya ang pagtatanong at paghahanap sa lahat ng lokal na tattoo shop upang tingnan kung may makukuha silang impormasyon na tutugma sa kasamaang palad. Ang katawan ay kinilala bilang si Eleni Topalodi. Siya ay itinapon mula sa talampas matapos dumanas ng pagpapahirap at pananakit. Nang ipaalam sa pamilya ni Eleni, sila ay labis na nabigla at nagdalamhati. Agad na sinimulan ang isang masusing imbestigasyon ng may kaukulang pagmamadali at seryosong pagtrato. Ang resulta mula sa forensic ay nagpakita na may ilang mga pinsala na natamo niya bago pa man siya ihulog sa bangin sa kanyang katawan. Mayroon ding maraming mga marka mula sa isang matulis na bagay sa ulo at mga senyales ng pagsakal. Ang kanyang dalawang binti ay may mga palatandaan na itinali at mayroon ding mga bakas ng di kanais-nais na gawain. Hindi nagtagal ang mga pulis upang mapaliit ang saklaw ng mga pinaghihinalaan. Sinuri nila ang surveillance footage sa labas ng bahay ni Eleni at unti-unti lahat ay nabigyan ng liwanag. Sina Manolis Kokoras at Alexandros Lautsetis ay parehong inaresto at isinailalim sa kustodiya ng pulisya. Sa simula, si Manolis Kokoras ay nagpakita ng pagkawalang bahala at hindi natatakot. Sinabi niyang wala siyang kasalanan. Ngunit si Alexandros Lautsetis naman ay gumuho at natakot. Habang tinatanong, umamin siya na pareho silang may kinalaman sa pag-alala sa mga pangyayari noong gabing iyon. Sinabi ni Alexandros Lautsetis na pagkatapos bumili ng pagkain, silang tatlo ay nagpunta sa bahay ni Manolis Kokoras. Nagrelax sila sa bubungan, kumain ng barbecue, uminom ng ilang baso, ngunit hindi nagtagal ay lumabas ang kanilang tunay na intensyon. Hiniling ng dalawa na sumama si Eleni sa kanila. Nagulat siya sa alok na ito dahil isang linggo pa lang niyang nakakausap ang isa sa kanila. Magalang siyang tumanggi.
Ngunit pagkatapos niyang tumanggi, biglang nagbago ang lahat. Isa sa kanila ang naglabas ng isang patalim at tinakot si Eleni. Ang isa naman ay sapilitan siyang hinawakan. Agad siyang nanlaban, ngunit siya ay napigilan ng dalawa at dinala siya pababa sa hagdanan, patungo sa isang magulong silid. Sa silid, may dalawang maruming kutsyon at dito, siya ay labis na pinagmalupitan. Siya ay pinalo pa sa ulo hanggang sa mawalan ng malay, hanggang sa magkamalay muli. Matapang siyang lumaban upang ipagtanggol ang sarili. Sa kabila ng takot at sakit, sinabi niya sa kanila na magsusumbong siya sa pulisya. Ngunit hindi iyon pinayagan ni Manolis Kukuras dahil miyembro siya ng isang pamilyang may reputasyon. Kung isusumbong sa pulisya at malalaman ng mga tao ang masamang gawaing ito, masisira siya at ang reputasyon ng kanyang pamilya. Dahil sa sinabi niyang iyon, mas tumindi ang kanyang masamang hangarin at ang tanging paraan para patahimikin si Eleni ay tiyaking hindi na siya makakapagsalita pa. Sumunod, tinangka nilang wakasan ang buhay ni Eleni sa pamamagitan ng pagsakal. Ngunit nang hindi magtagumpay, siya ay sunod-sunod na pinagtulungang saktan ng dalawang lalaki na nagdulot ng maraming pinsala. Pinukpok siya sa ulo ng isang pirasong bakal. Ngunit nang makitang hindi pa rin nawawalan ng buhay si Eleni, kinaladkad nila siya papunta sa isang truck. Nagmaneho patungo sa isang liblib na bangin at inihulog siya sa tubig. Ang lugar kung saan siya inihulog ay may lalim na mga 10 metro. Sapat na para siya ay lumubog, ngunit sa sandaling iyon, si Eleni ay hindi pa pumanaw. Siya ay paralisado, hindi makalangoy, at dahan-dahang binawian ng buhay sa sakit at kawalan ng pag-asa. Pagkatapos ihulog si Eleni sa tubig, bumalik ang dalawa sa bahay at naging padalos-dalos sa pagtatago ng kanilang ginawa dahil hindi nila nilinis ng maayos ang lugar. Nang siyasatin ng pulisya ang bahay, may mga bakas ng dugo na nakakalat sa buong kabahayan. Tinipon lamang nilang dalawa ang lahat ng damit at gamit niya at bumalik upang itapon ang mga ito sa bangin. Gayunpaman, dahil sa anggulo ng pagtapon at direksyon ng hangin, karamihan sa mga gamit na ito ay sumabit sa mga halaman sa bangin. Matapos isecure ang bahay at siyasatin, nakita ng mga autoridad na may mga senyales ng paglilinis, ngunit ito'y minadali lamang. Ang bahay ay mayroon pa ring mga bakas ng dugo ni Eleni na natagpuan sa banyo, sa pasilyo, sa kusina, at sa hagdanan. Nag-ulat ang mga lokal na news outlet at labis na nagulat kay Alexandros Lautsetis.
Kinondena nila siya. Ngunit sa kabilang banda, maraming istasyon ang nagsabi na si Manolis Koukouras ay tila napilitan lamang na masangkot sa pangyayari. Tulad ng nabanggit, si Manolis Koukouras ay dati nang nasangkot sa batas, ngunit palaging nareresolba sa pamamagitan ng pera at katayuan. Muli na naman, nagtangka ang kanyang pamilya na ayusin ang mga paratang sa pamamagitan ng paggamit ng malaking halaga. Ang mga legal na proseso ay palaging may mga sistematikong issue at gusto nilang gamitin ang pera upang bigyan si Manolis Koukouras ng pinakamagaang na sentensya. Sa buong proseso ng investigasyon ng kaso, sina Alexandros Lautsetis at Manolis Koukouras ay patuloy na nagsisisihan. Bawat isa ay nagsasabing wala silang intensyong makilahok sa pag-atake. Ngunit, ang tanong ay, kung pareho silang walang intensyon, bakit hindi nila pinigilan ang may sala? Ipinahiwatig ng ilang media na si Eleni ay isang babaeng may liberal na pamumuhay at iyon daw ang dahilan kung bakit wala siyang tiyak na relasyon. Siya raw ay hayagang nakikipag-ugnayan sa maraming lalaki. Itinuturing pa siyang hindi matatag ang pag-iisip. At inaakusahan na siya ang nag-alok at siya mismo ang may gusto sa isang ugnayan na may kasamang tatlo. Ginamit ng kampo ni Manolis Koukouras ang pag-uulat na ito sa media upang lalo pang isulong ang mga impormasyong nakakasira kay Eleni. Ngunit ang hindi nila alam, hindi ito ang unang beses na nakaranas si Eleni ng di kanais-nais na pangyayari. Siya ay naging biktima na dati. Siya ay kinuhanan ng video nang walang pahintulot at ginamit ito para mangikil at pagkatapos lumapit sa pulisya, pinayuhan lamang siyang iurong na lang ang kaso. Ito ay malinaw na isang pagkukulang sa kaligtasan ng mga kababaihan sa Greece. Sinubukan ng pamilya ni Manolis Koukouras na protektahan ang kanilang anak. Nagbayad pa sila sa isang doktor para resetahan siya ng gamot laban sa depresyon upang mas mapadali ang pagpapagaan ng kanyang sentensya. Parehong sina Manolis Koukouras at Alexandros Lautsetis ay naging kampante sa buong paglilitis. Sila ay nagtatawanan sa korte at nagpakita pa ng hindi magandang senyas sa harap ng kamera. Gayunpaman, pagkatapos ng 2 taon ng mga pagdinig at deliberasyon, parehong sina Alexandros Lautsetis at Manolis Koukouras ay dapat sanang mahatulan ng habambuhay na pagkakakulong para sa pagkitil ng buhay. Ngunit, bagamat ito ay tila makatwiran sa papel, Sa Greece, ito ay maaaring mangahulugan lamang ng mga 10 taon. Hinatulan din sila ng 15 taon para sa di kanais-nais na gawain. Sa kabuuan, kailangan nilang pagsilbihan ang pinakamababang sentensya na 25 taon sa bilangguan. Ngunit, tila hindi dito natapos ang hatol at bilang karagdagan sa 25 taong sentensya, may mga kumalat na video na ipinadala sa bilangguan na nagpapakitang pareho silang walang pagsisisi. At bagamat naghintay ang publiko at ang pamilya ni Eleni ng paumanhin, wala silang natanggap na anuman dahil dito. At sa hindi pagsang-ayon sa hatol, ang pamilya ni Eleni at ang publiko ay lumikha ng isang kampanya laban sa karahasan sa kababaihan. Ngunit hanggang ngayon, ito ay hindi pa naisasakatuparan. Nakalulungkot isipin na wala nang magagawa upang maibalik pa si Eleni. Hindi na niya malalaman ang tungkol sa mga taong nagtipon upang parangalan siya, isang babaeng puno ng buhay, isang masayang kinabukasan, isang magandang hinaharap na winakasan ng dalawang malupit na tao. At ang dalawang iyon ay hindi man lang natanggap ang karampatang parusa. Tulad ng inyong nakikita, ang mga masasamang gawain ay laging nangyayari. Kaya huwag nating hayaan ang ating sarili na maging biktima ng sinumang may masamang hangarin. Maging maingat tayo sa ating kaligtasan at lalo na ihanda ang ating sarili ng mga paraan upang protektahan ang sarili na magagamit anumang oras. At iyan ang kwento para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kwento? Ano sa tingin ninyo ang hatol para sa dalawang iyon? I-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba. Salamat sa panonood. Paalam at hanggang sa muli.